Hello mga karakouns and hello world. Good afternoon. Yan, magandang hapon pala. <laughs> So, yun, tapos na po tayo mag slice. Ayan, tapos na. Ayan na po. Bali, ang gagawin ko na lang ngayon is magliligpit. Aayusin ko lang to, tatanggalin ko yan, pag-i-, pag-iwaiwalayin ko. At, uh, ihaharap ko na sa akin yung bench grinder pagkatapos kong mag-layout. Yan. So, yan. Umpisa ko na maglinis. <laughs> Ang daming kalat talaga, as in. Wait lang, unahin ko dito sa mga raw stone para, para maluwag akong makapag-layout mamaya. Ayan. <coughs> Excuse me po. So, yun. Ibabalik lang natin sa baul ng kayamanan yung mga bato. Ayan. Aray ko! Ayan. Ako po. Yung mga malalaking stone ko parang nanghihinayang kasi ako na biyakin. Kasi yun, tulad yan, no? Kasi para magkasya doon sa machine, kailangan ko pang basagin. Muning, tabi ka muna dyan, Muning. Yan. Yung mga bago akong ala-, alaga eh. Petwood, di ko na pinrocess yung petwood kasi hindi naman siya gemstone eh. Yung petrified wood, fossilized coral, hindi talaga gemstones ang mga yan. Fossil po sila. Ayan. Ayan, ayan na. Kalaglagan. <laughs> Wait lang po. So, ayun, ah, natanggal ko na yung mga kalat sa ibaba. Ah, iipunin ko na lang yung mga pinagtabasan. Kasi, yung po pinagtabasan po na yan, nabibili din. Ayan, nabibili din yan. Ito, dito na lang yan sa mga pinagtabasan pero malalaki pa. Yung may makukuha pa. Ayan, pwede pa itong mga to eh. Ayan. Pwede pa yan. Ayan o. Ito, pwede pa to.
Yan, pwede pa. Yung mga ganyan kalalaki, pwede pa yan. Ito, ito, tsaka to. Teka na. Ligpit-ligpit din pag may time. Tayo ay magbaklas. Magbaklas tayo ng mga <coughs> Excuse me po. Ligpit-ligpit din pag may time. Yan. Oh, may mali. <laughs> Mali. Mali ang aking ginawa, mga ka-rockhounds. Hindi pa pala ako tapos mag-layout. Tinanggal ko na yung blade. Ano ba yan? Ay, ay, ay. Ay, babalik ko na naman yung blade. Hindi pa nga pala ako nag, ano, nagle-layout. Ba't nga ba't niligpit ko na yun? Tinanggal ko na yung blade. Nagliligpit lang dapat ako eh. Ah, ayos ko na lang muna to.
So, ayun, mali ang aking, uh, ano, <laughs> mali ang, uh, ang balak ko lang talaga kasi is linisan to. Yan, linisan ko yan. Tapos, pag malinis na, uh, lalagyan ko na sila ng mga layout. Pagkatapos mag-layout, tatabasin ko. Anong nangyari? <laughs> Tinanggal ko yung blade. <laughs> Excited na kasi ako mag-shaping. Kaya, ayun. So, gagawin ko na lang. Total, wala, wala talaga akong gagawin kasi natanggal na yung blade eh. So, bibidyo ko na lang yung iisa-isahin ko yung mga na-slice ko. Yan. Para makita nyo yung ganda ng mga stones, diba? So, umpisahan natin dito. Ito po ay uh, chalcedony na puti. Common lang po ito, yung white chalcedony. Pero, uh, gumaganda lang ang price niya pag na-polish na o magiging bato sa singsing or pendant. Yan. Uh, nagkakaroon lang sila ng presyo pagka na-polish na. Ito, chalcedony pa rin to. Chalcedony. Yan, puti. Ang kukunin lang dyan yung gitna. Kasi yung mga gilid may kulay. May color inclusions. Yan, yung puti.
Hindi kasi siya, hindi siya ano eh, masyadong translucent kasi makapal. O, clear. Translucent siya, oo. Ayun, kita pala yung shadow sa likod eh. O, di ba? Yan, kalsedo niya na puti. Yan. Tapos, ito yung mga jaspers. Yan o. Ganda ng mga kulay, no? Yan. Yan o. Di ba? Tapos, ito pa mga yan. Jaspers. Yan o. Yan yung mga ipaprocess ko. At uh, yung iba naman, uh, ibibigay ko sa aking uh, kaibigan na gemologist para meron din siya, di ba? Yung bato niya kasi at saka bato ko, iisa lang. Ano? Di ba? Kami po kasi ay magka-partners. Collab ba? Collab. Ayan o. Di ba ganda ng uh, mga patterns, no? Light lang siyang tingnan sa video kasi yung yung camera ng cellphone ko, yung likod niya, malabo eh. Yan. Malabo yung ano niya, kakaiba nga eh. Baligtad yung ano. Kung alin yung nasa likod, yun yung malabo. Yung nasa harapan na pang selfie, yun ang malinaw. Yun ang ganda ng mga patterns, no? Yan o. Galing po yan ng Bulacan. Yan. Yung, yan, lahat yan. Lahat ng mga batong yan galing Bulacan. Maliban po sa uh, Zambales Nephrite. Galing po talaga sila ng Zambales. Pero, hindi ko pwede sabihin kung saan yung exact location kasi baka magalit sa akin yung mga locals doon. Di ba? Baka sa halip na nakakapasyal tayo doon, eh ma-ban ako doon. Yan. Kailangan nating uh, panatilihing sikreto ang mga source na uh, ako yung dayo. Pagka kasi dayo ka lang, dapat isikreto mo lang yung source nung mga nag-invite sa'yo. Yan. Oh, yeah.
Mahirap na kasi, baka mamaya, di ba? Pag pinangalandakan natin yan sa YouTube, nalaman ng iba yung, yung exact location, hakutin at mawalan naman yung mga lokal doon, di ba? Pag nangyari yon, mababan si David sa Zambales. So, ayun, maintindihan nyo sana kung bakit ako nagsisikreto ng mga spots. Pero pagka halimbawa, yung sa amin naman, sa Bulacan, sige lang, go lang. Kuha kayo kung gaano yung gusto karami, di ba? Kung gaano karami gusto nyo. Kasi, taga ron ako eh, di ba? Kahit kumuha kayo ng madaming madami doon, tuwing uulan kasi, tuwing babaha, kaya hindi ako nangangamba na maubusan. Kasi tuwing babagyo, babaha, magkakaroon ng soil erosion sa taas ng bundok, tuwing lalaki ang tubig sa ilog, eh, ano, ah, yung mga bato sa ibabaw, matatangay po yan ng mga malakas na current ng ilog, yung tubig ba, yung agos, matatangay yan at yung nasa ilalim, yun naman ang lilitaw. So, ang ginagawa ko po niyan, pagka ano, bina-, nakikibalita po ako sa amin, sa probinsya namin, kung ano ba, bumaha ba dyan, tumaas ba yung ilog. Pagka po sinabi ng mga kamag-anak ko doon, mga kapitbahay na, oo, tumataas ang ilog dito, yung ganyan. Mag-aantay lang po ako ng two to three days at ako po ay pupunta na doon. Yan. Minsan nga po medyo mataas pa yung tubig, nandun na ako nakaabang. Yan. Ganyan. Pag maagap ka, may bato ka. Pero pag ikaw ay tatanga-tingi, di ba, yung parang nga-nga-nga-nga ka, tapos nag-aantay ka lang ng kung anong ano, wala, walang mangyayari sa'yo. Kasi ang dami na pong gem hunter eh, marami nang nagra-rock hound, di ba? Paunahan lang yan. Yan o. Tsaka ako naman kasi, halimbawa, magra-rock hound ako ngayon, kukuha lang ako ng mga ilang peraso na magaganda. Pinipili ko lang po kasi, hindi ko kinukuha lahat. Bakit kanyo? Kasi marami akong stock eh. Marami po akong stock dito. Kumbaga sa ano eh, pantanggal, pantanggal, mainam kasing pantanggal ng stress yung rock hounding. Nakakawala po siya ng stress. Kasi tingnan nyo, bonding ng kaibig-, magkakaibigan. Halimbawa, magkakaibigan pupunta sa ilog, mamumulot, bonding, di ba? Masayang kwentuhan tungkol sa stone. Yung pare-parehas yung hilig nyo, yung ganun.
Yun ang ano eh, kinagandahan sa rockhounding eh. Magandang stress reliever, bonding ng magkakaibigan, pamilya, ganyan. Ngayon na lang kasi ako hindi nakapag-rockhound kasi yun, tu-, tu-, tulad nga mo niyan, oh, ang dami kong stock, kailangan ko muna ubusin yan. Pag naubos na, tsaka ako magra-rockhound. Kasi ang lagi binibilin po sa akin ng aking mga kaibigan na nasa mga asi-, ahensya ng pamahalaan na nagbabantay sa mga yung ganyan, mga nag-hoard. Yung mga na-, yung mas ma-, mas marami po dito ha. Kasi ito, wala pang isang daang kilo yan. Pag lumampas ng isang daang kilo ang iyong, ah, mga kinukuha, ayun talaga ang bawal. Kasi hoarding na po yun. Diba? O, tulad ko, pag nagra-rockhound kami, o, mamamasahe lang kami, commute-commute lang. O, aabot ba ng daang kilo ang nakukuha namin? Eh, siyempre hindi. Tsaka so, dapat sumusunod tayo sa batas, diba? Kahit wala nakakita, dapat susunod tayo para hindi ipagbawal. Pag pinagbawal yan, pare-parehas tayong nganga, diba? Siyempre, eh, hindi natin hahayaan na mangyari yun. Ngayon pa nga lang pasibol ang ano eh, Philippine Gem eh. Tapos gagawa pa tayo ng mga bagay na bawal. Diba? Ang pangit nun. Hmm. Di ba? Malinis na. Yun nga lang, tinanggal ko yung blade. Kaya kung magle-layout man ako ngayon, matatagalan naman ako magkabit nito kasi isinisentro pa yan eh. Kasi yung ano ko po, kasi yung butas ng blade, yung arbor hole niya, ang laki. twenty millimeters po kasi ito. twenty millimeters yan. Tapos, yung spacer ko, twelve millimeters. Bali, thirteen. Yan, thirteen yan. Kasi, meron siyang ano, naka, nakaangat ba? Yan, kakabitan kasi ng ano yan, ng ganito, yung ganito kalaki. Ito, ito, ito. Yan. Tapos, may isinusuot dyan na washer. Ayan, oh. Susuot dyan yung washer eh. Yun. Yan, ganyan po magiging itsura niyan.
Yan. Ang kaso nga lang po, mas manipis yung blade kaysa dun sa washer, diba? So, wala ring silbi yung washer sa gitna. Kaya ang ginagawa ko, ganito po. Uunahin ko si washer. Tapos ilalagay ko to. Tsaka naman ipapatong tong blade na malaki. Yan. Tapos, pag nakaganyan na, hahawakan ko kasi yan eh. Dalawang kamay yung isa. Yan, pag sentro na, papatungan ko ulit ng isa pang ganito. Yan. Pag nakasentro ng ganyan, ilalagay ko na tong isang washer na to. Pag nasa gitna na siya, tsaka ko ilalagay yung tornilyo. Diba? Pag nakakabit ng lahat yan, papaikutin ko yan. Tapos titignan ko kung pantay yung ikot. Pag hindi pantay ang ikot, sis-, ano pa yan, pupukpukin ko pa yan, pukpok-pukpok sa mga gilid hanggang sa masentro. Matagal po eh. Yan. Yan, maganda sana yung magiging ano ko eh. Yung magiging content ko ngayong araw eh. Kasi nga, yung sinasabi ko sa'yo na paano mag, ah, kumuha ng ano, yung mag-cut out ng mga magagandang patterns ng bato, di ba? Meron akong video niyan eh, kaso nga lang wala akong maibigay na sample. Ngayon, naisip ko, ba't nga ba hindi ko ituloy yung video na yon? Dahil meron naman na akong mga samples na magaganda ang patterns. Pipilian na lang siya ng magandang patterns. So, naisip ko mag-vlog ulit, karugtong naman nun. Ang nangyari, sa sobrang excited mag-shaping, natanggal ko yung blade. Dahil ang balak ko nga kanina, ibaligtad na. Ano, maling-mali. Ano ba yan? Hindi na tuloy-tuloy yung ating ano, yung aking vloggers. Yan o. Oh. So, yun na lang po muna kasi ano, wala, palpak yung tulad, sabi nga, sabi nga, lagi ko nga po sinasabi sa inyo, hindi ako nag, ano ng script. Hindi scripted yung mga videos ko, kaya ayan, nagkamali. Hindi nakuha din sa video yung pagkakamali. <laughs> Maglilinis lang dapat ako eh. Tinanggal ko yung blade eh. Ano ba yan? Kaya wala tuloy ano eh. Ewan ko lang ha, kung may manonood nito kasi yun, basta yun na yun, yo. <laughs> So, ayun. Uh, magpapasalamat na lang din pala ako doon sa mga solid subscribers ko po na laging nanonood at uh, nagpupuyat para maabot ko po yung three thousand watch hours. Ayan na nga po, nagbunga na, nagbunga na ang inyong mga pagpupuyat. Yan. Maraming maraming salamat. Yan. Kila Sir uh, Art Malaya, Maurice Jean. Yan, sila Sir Inting, Lola Bay, sila Sir Dong, yan. Si Boss Chip, Jen, yan. Nanonood din po yan. Tapos sila, madami pa eh. Nakalimutan ko lang eh. Basta yung nasa group po namin na Philippine Lapidary and Jewelry Market. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Ayun, yung aking best friend dito sa Quezon City na si Jarmel Chongson Acosta. Hello, hello sa'yo. And then, yung mga kaibigan ko at kapitbahay sa Santa Maria, Bulacan. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Dito, dito na lang tatapusin ko na yung video kasi hala. Wala din ako maisip na ano eh, i-content. Nakapalit nung dapat na gagawin ko. Ayan, so bye-bye na po muna. Bukas na lang ulit.